Paano nga ba poprotektahan ng anim na sundalo ang isang compound laban sa napakaraming kalaban? Based ito sa isang true story na nangyari noong September 11, 2012. Anim na mga sundalo ang naka-assign sa Benghazi, Libya para sa iba't ibang misyon. Isang araw, dito nga magpupunta sa Benghazi yung ambassador ng Amerika at mag stay siya sa isang compound para mag-discuss ng iba't ibang bagay na magdudulot ng malaking problema. Sa pagdating nga ng ambassador, alam ng mga sundalong nandun na posible nga itong magdulot ng masamang pangyayari. At mangyayari nga to. Isang gabi, dito na nga sila magugulat nang magkaroon ng maraming pagsabog at mga bengbengan matapos lusubin ng maraming kalaban yung compound kung nasaan yung ambassador. Sa mga sumunod na oras, dito nga pupunta yung anim na sundalong ito para iligtas nga yung ambassador at yung mga kasama niya. Pero hindi nga to magiging madali dahil bukod sa napakarami na nga ng kalaban nila, hindi pa nila malaman kung sino sa kanila yung kakampi nila. At sa buong gabi na yon, makikipaglaban lang sila habang nakaipit nga sila sa isang compound kung saan parating na nga yung daan-daang mga kalaban na gugustuhin silang bawian ng buhay. Title ng movie, 13 Hours: The Secret Soldiers of Benghazi. Kung gusto nyong makapanood ng movie na maraming mga sundalo, mga bengbengan, mga masakit sa tengang mga pagsabog, then ito na yung panoorin nyo. Sasabihin ko lang ah, based ito sa isang true story pero hindi ko sigurado kung gaano katotoo yung story nito. Pero kung meron mang sigurado, ayun na yung kabayanihan ng mga sundalong to. Movie na to na ipakita naman yun ni Michael Bay and dito, Michael Bay does what Michael Bay does best. <laughs> Flag ng Amerika, may mga sundalo, may mga pagsabog at marami pang iba. Simple lang naman yung plot and story ng film eh. Tungkol lang to doon sa ambassador na nagpunta nga doon sa lugar na to kung saan doon nga siya nabawian ng buhay at ipapakita nga dito yung before and after nung araw na yon. It's interesting din pala kung paano nila pinakilala yung bawat characters na lahat sila interesting <laughs> din talaga and as a character on their own na nabigyan naman ng maayos na introduction kung bakit sila nandun. Personally, within the film, ang pinaka-favorite ko sa kanila ay si Tanto kasi siya yung parang comic relief ng film. Natatawa ko doon sa mga linya niya na confused na confused siya doon sa mga taong nakapaligid sa kanya. <laughs> Kahit may mga comedic moments yung film, sobrang intense pa rin ng karamihan ng mga scenes dito na sobrang action-packed, well-choreographed yung mga laban ng scene, na consistent yung kaba and takot nung nagsimula yung labanan. Siguro kung meron man ako naging problema sa may film, yung inconsistencies niya, lalo na sa oras nung araw na yon, yung time of day nila. <laughs> Kasi minsan gabi na, tapos yung next scene maliwanag na, tapos next scene gabi ulit, tapos next scene <laughs> maliwanag. Hindi consistent. Again, sobrang nagustuhan ko naman yung mga character, pero sana mas na-explore lang din yung character nila Ron and Jack na may potential din naman sana. Sana lang din mas naipakilala yung mga villains, yung intent nila kung bakit nga ba sila lumusob, and bakit nila ginawa yon. I mean, I have an idea naman, pero sana mas naipaliwanag pa. Again, I'm not sure kung gaano katotoo yung story na to, so I would stop commenting na doon sa it's not realistic. So kasi baka yun naman talaga yung nangyari. <laughs> Overall, na-appreciate ko naman tong film na to. I mean, it's not perfect in terms of the story, pero nag-enjoy ba ako?
Oo, nag-enjoy <laughs> naman din ako. Ito yung tipo ng movie na masarap panoorin kung gusto mo lang bumilis yung tibok ng <laughs> puso mo. Again, ang title na to, 13 Hours: The Secret Soldiers of Benghazi, and ang torta rating ko ay 8 out of 10.